Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, uh, tayo po ay magbibigay po ng update doon po sa na, mga biik po na nabili po natin uh, makalipas po ng isang buwan. So ito po yung nabili natin noong February thirty last month. So ngayon po ay March thirty. So atin pong i-update kung gaano na ba kalaki at saka uh, gaano na ba karami yung feeds ang nila pong mauubos sa isang araw po mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan. Ito po yung mga biik natin na nabili natin na isang buwan po. Sakto pong isang buwan po itong mga biik na to. Uh, sa araw na to ngayon. Uh, ngayon po ay uh, March, uh, March thirty. So atin pong itong nabili noong February thirty. So eksakto po silang isang buwan na nandito po sa atin. Ang kinakain po lang ngayon po mga kaibigan ay grower feeds na po sila ang kinakain. Ang nauubos pala sa isang araw ay one point five to two kilos per day na po mga kaibigan. Ah, ang lalakas pong kumain talaga ng mga biik na ito. Kaya kung napansin niyo po mga kaibigan, sa pangangatawan po nila ng isang buwan po mula pong ating nabili ay nasa uh, almost forty o forty plus kilos na po yung uh, bawat isa. Ito ngang medyo malaki, siguro nasa malapit na po ito sa mga fifty kilos. Yung isa naman po medyo maliit ng konti, uh, siguro nasa uh, forty kilos po yan. So ito po yung update natin sa ating mga uh, alagang uh, biik na dapat natin gawing uh, pamalit lahi sana. Pero kaso yung mga anak po niya ay uh, mga lalaki lahat. Kaya yung nakuha po natin ay mga lalaki in preparation po sa atin pong uh, kapistahan ngayong May. So kapag mayroon pong nangangailangan ng mga baboy na kakatayin ngayong piyesta, so ito po yung ating ibibenta po mga kaibigan. O, so yan po, ito po yung ating update sa ating mga alagang baboy na nasa insakto pong isang buwan. So sila po ngayon ay nag-average na po ng nasa uh, forty kilos pataas po mga kaibigan. So ngayon po, uh, sila po ay nag-grower feeds na. And then, ang kanila pong nauubos sa isang araw ay nasa uh, two kilos per uh, biik na po ang kanilang nauubos. Kasi pag umaga, ang ating pong ibinibigay sa kanila ay one and a half kilo. So ngayon po, tanghali, tayo po ay nagbibigay ng half kilo. So total po ay Nasa uh, ano na, uh, two kilos na po. And then, mamayang hapon po mga kaibigan, sila naman po ay makakaubos na naman po ng another two kilos. So, two kilos sa umaga, at saka uh, two kilos sa umaga, two kilos sa hapon. So, total of four kilos. Dalawa po sila divided by two. So, ayan po. Uh, aabot po sa, uh, malapit po sa two kilos per biik. two kilos po per biik po ang nauubos na feeds dito po sa ating mga alagang baboy. Ito pong advantage po mga kaibigan kapag ating pong inaalagaan ay mga hybrid na baboy. Kasi kapag pinapakain natin ng marami, malakas lumaki. Kapag kayo naman po ay nagpapakain ng mga native na baboy, pinapakain nyo ng marami, pero mahina po silang lumaki po mga kaibigan. So yan po mga kaibigan, ayun po yung ating mga alagang biik natin pong nabili uh, one month ago. Uh, sila po yung malusog po yung kanilang pangangatawan at saka uh, sila po ay uh, mabibilog po mga kaibigan. Kaya po, tips ko po sa inyo, kapag kayo po'y bibili ng biik na gagawing uh, fattening, dapat kayo po'y bibili dun sa biik na hybrid po mga kaibigan. Pinapakain natin ng marami, malakas lumaki. Kapag native po yung ating inalagaan o yung mga uh, hyper, pinapakain po natin ng marami, pero mahina pong lumaki. So yan po ating vlog ngayon mga kaibigan at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.